Pia Wurtzbach, pinag-iisipan na nga ba na magpalit ng kanyang glam team? Maraming netizens at mga taga-suporta ng Miss Universe 2015 Pia Wurtzbach ang nagiging concern ngayon sa actress at model na si Pia Wurtzbach. Ito ay nang pumutok ang balita na hindi nakarating ng Dubai ang kanyang glam team, ang dating glam team ni Heart Evangelista. Tila nadadamay nga ngayon si Pia Wurtzbach sa issue ng dating glam team ni Heart Evangelista at napupurnada umano ang kanyang mga lakad, maging ang kanyang trabaho sa ibang bansa ay tila naaapektuhan dahil sa kanyang glam team. Liza Soberano, tuloy-tuloy ang pagbongga o pagbagsak ng career. Simula nang magkaroon ng rebranding ang actress na si Liza Soberano ay tila naging tahimik ang karera nito at kaunti na lamang ang kanyang mga endorsements maging ang mga proyekto nito mula sa Pilipinas. Dahil ayon nga kay Liza, ay nais umano niyang mag-focus sa kanyang international career. Ngunit matapos ang pagkalas niya nga sa ABS-CBN, tila isa pa lamang ang kanyang naging proyekto at ito ang Liza Frankenstein. Mula dito ay wala pa rin nagiging maingay o ingay na kanyang susunod na gagawin muli. Vice Ganda, feel na feel ang Pilipiniana na kanyang isinuot sa It's Showtime. Tila hindi nga nagpatalo si Vice Ganda kay Anne Curtis dahil kahit pa parehong polka dots ang kanilang Pilipiniana na isinuot sa It's Showtime Finals ng Tawag ng Tanghalan. Pink naman ang color ng kay Vice Ganda at punong-puno ito ng mga ribbons. Sa kanyang mga photos na ibinahagi sa kanyang social media, makikita naman dito na talagang feel na feel ni Vice Ganda ang kanyang ganda dahil sa Pilipiniana na kanyang napili at isinuot. Komento nga ng netizen, walang Panama pa rin kay Ann. Sarah Lahbati, hatid sundo ang mga anak sa school. Responsableng ina si Sarah. Ilan lamang yan sa mga komento ng mga netizen nang ibahagi ni Sarah Lahbati ang isa sa kanyang routine bilang isang ina sa kanyang mga anak na sina Zion at Kai. Hatid sundo nga ni Sarah Lahbati ang kanyang mga anak at tila sinisigurado ni Sarah na mayroon siyang oras sa kanyang mga anak kahit pa nakikipagbanding ito sa kanyang mga kaibigan. Ibinahagi nga ito sa kanyang social media.
Emote, emote, good morning! <laughs> Bye!
Anak ni Coleen Garcia at ni Billy Crawford na si Amari. Napakagwapo talaga. Muling kinagiliwan ng mga netizens, lalo na ng mga taga-suporta at ng mga followers ni Billy Crawford at ni Coleen Garcia ang mga larawan na ibinahagi ni Coleen sa kanyang Instagram post. Ibinida kasi ni Coleen ang mga larawan ng kanilang anak ni Billy na si Amari.
Kitang-kita nga dito at lutang na lutang ang napakagwapong picture ng anak nila na si Amari. Sanay na sanay nga itong magpo-post at talagang modelong-modelo ang datingan nito. Pinuri din ng mga netizens ang napakagandang ngiti ni Baby Amari.